Dahil sa epekto ng El Nino, nagpatupad na ng price freeze ang D T I sa ilang pangunahing bilihin sa bansa. Ano naman kaya ang reaksyon ng ating mga kababayan? Alamin yan sa ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Dominic, alam mo, tila sang-ayon yung ating ilang mga kababayan na nagkaroon ng price freeze sa ilang pangunahing bilihin at ito nga ay pinapatupad na ngayon ng Department of Trade and Industry.
Mga delata ang madalas na ulam ng pamilya ni Nanay Beng. Ito lang kasi ang kaya ng kanyang budget dahil hindi naman kalakihan ang kinikita niya bilang tindera sa palengke.
Wala kang pera, ang sardinas, kaya lang budgetin.
Kaya naman laking tuwa niya ang balitang price freeze sa ilang mga pangunahing bilihin. Batay sa anunsyo ng Department of Trade and Industry o D T I, kasama ang ilang dilata sa mga isa sa ilalim sa price freeze hanggang July ten. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, nagpahayag ang mga manufacturer at mga retailer na magpapatupad sila ng price freeze sa mga pangunahing bilihin matapos ang kanilang pagpupulong nitong Mayo tres. Sa isa pang pahayag, sinabi pa ng kalihim na patuloy nilang binabantayan ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado at ipinagpapasalamat ang ugnayan ng D T I at mga iba't ibang industriya para mapangalagaan ang kapakanan ng mga consumer, lalo na ngayong tumitindi ang epekto ng El Nino. Sinabi rin ng kalihim na naiintindihan niya ang hirap na dinaranas ng mga Pilipino ngayong panahon ng El Nino. Kaya naman tinitiyak nila na tama ang presyo ng mga pangunahing bilihin at maayos din ang pagpapatakbo ng mga negosyo ng mga retailer. Samantala, panawagan naman ng isang tendera, kontrolin din ang presyo ng gulay dahil kung dati ang ilang gulay ay nasa three hundred pesos ang presyo nito, ngayon nasa five hundred fifty na.
Dati nakakapagpadami sila ng talong, ngayon konti na lang naaani nila. Kasi nga kulang sa tubig sa sobrang init.
Aminado sila kapos ang kanilang kita dahil patuloy ang pagsirit ng presyo ng gulay simula nang manalasa ang El Nino.
Nananawagan po ako para tulungan naman kami sa pagtitinda namin ng gulay na bumaba.
Sa ilalim ng Price Act, agad na magpatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin sa loob ng animnapung araw sa ilalim ng State of Calamity.
Dominic, yun nga, ang uh, iba naman natin mga kababayan, lalo na yung mga nagtitinda sa palengke, natingnan din yung ilang uh, mga pangunahing bilihin tulad ng gulay at iba pa ang mga produktong agrikultura na baka naman uh, magkaroon din ng price freeze. Dominic?
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.